Kag sa numero uno sa mga balita subong nga adlaw, fifteen dias matapos ang announcement sang uh, pagpostpone sa barangay kag S K elections, maga-take effect naman ang pagpalawig sang termino sa mga barangay officials. Kahapon lamang ginlagdaan ni President Ferdinand Marcos Junior ang R A one two two three two. Ginsiling ni Commission on Elections Negros Island Region Director Lionel Marco Castellano nga bisan pa naaprubahan na ang layi nga nagapostpone sang B S K E, padayon sa gihapon ang ilang preparasyon para sa piniliay bangod ginapaabot nila ang posible nga pag-file sang petisyon sa Korte Suprema nga nagakwestiyon sang constitutionality sang amo nga layi. Tigayon man lamang makafile sang opposition diri kung maglapas naman ang fifteen dias humalin sa publication sa Official Gazette o kung newspaper of general circulation ang amo nga layi. Kag kung may mag-file gid man sang opposition, hulaton pa gid ang mga desisyon sang Korte Suprema. Sa karon, natala na ang E R B hearing sa August twenty-six para sa pag-approve kung disapprove sa mga nag-apply sa voter registration nga nagpat o kung nga ginpatigayon sa itong August one tubtob ten. Padayon man ang procurement sa mga kinahanglanon sang COMELEC para sa B S K E para wala anay sang awarding nga matabo suno sa kay Castellano bangod nagadepende man ang tanan sa mangin sitwasyon.
Sabi ng chairman namin, we would continue with the preparations kasi ina-anticipate namin na may mag-file ng petition doon sa Supreme Court questioning the constitutionality of the law. So, after ma-publish yung batas sa Official Gazette, uh, maging immediately effective yon. Saka pa lang mag-trigger yung magpa-file, no? Uh, alam naman natin yung si Attorney Macalintal, eh, dati na nagsabi na he would question its constitution, constitutionality.
Mm.
So, kaya nga ang COMELEC uh, nagpa-register from August one to ten. Kasi po kung sakasakali na the Supreme Court would issue a T R O or would declare the law unconstitutional, we have to conduct an election come December.